Hello mga amigas, amigos. Naa ta karon sa Koreano mga amigas. Kay mangahoy. Nangayo akong bana og kahoy mga amigas. Kato ning kahoy nga namulak og pula mga amigas ba. To akong gipicture-picturean sa una. Ilang gipamutol. Mao pod among gipangayo mga amigas. Oo. Daghan ang tinundok sa akong bana mga amigas oh. Tara. Ang sagingan sa Koreano mga amigas. Ug kalubihan. Nindot kay tan-awon mga amigas no. Naa mi sa daplin sa karsada mga amigas. Kining punuan sa kahoy mga amigas oh. May among gi panguha ang mga sanga. Mao ra to mga amigas amigos.